Isang sachet. Sachet. Nakaka-touch. Tsaka isa nito. Hello mga day, tingnan natin yung ano. May ayuda daw si ano, Advincula. Grabe yung eye bags ko. Sorry sa eye bags ko kasi kagagaling lang namin ng Laguna. Ilang araw kami doon. Kasi yung pinsan ko ay nag-going home na. So ito, tingnan natin yung ayuda ni ano, ni AA. Tingnan nga natin. So ayan guys, may nakalagay na. Okay. Yung ayuda ni AA. Ni Team AA. Team AA, ayan. Ayan guys. Sorry sa, ayan. Oh. Team AA, aangat ang Imus. Tingnan natin yung loob. So meron pa daw itong pangalawa. Tingnan natin. Ang laman, Milo. And then, cup noodles. Tingnan nga natin. Ilan to? Apat? Anim? Ilang piraso to? Anim na piraso ng Kopiko Blanca. Bear Brand. Swak. Tapos, dalawang ano, Argentina. And then, meron namang ano, wow, CDO. Luncheon meat. And, ano to? Isang CDO and, wow, 555. Hindi yung ano, Argentina sausage and dalawang sausage na Argentina. So, okay. And then, bigas. Hindi ko alam kung ilang kilo. So, ayan guys, ang mga galing kay ano, kay AA. Okay naman siya. Actually guys, natuwa ako kasi sa totoo lang ha, real talk lang tayo, mga branded. I mean, yung mga binigay niya is ano talaga, hindi katulad ng mga iba na, di ba yung mga iba, pag mga delata, merong mga, alam niyo na ang mean ko, pero ito okay. Di ba kaya nakakatuwa din. So, ayan lang. Si Team AA, actually, laging meron eh. Merong mga ganito dito sa ano namin, sa subdivision. Yan lang guys. Okay, hindi ko na ipapakita yung mukha ko kasi napaka-haggard ko. Hindi pa ako nakaka-move on sa aking, hindi pa ako nakapag-refresh yung mukha ko. Okay.
So, ayun guys, makapagkwento na ako ng nangyayari sa Laguna. Ayun. Yun lang. Ilang gabi kami doon, medyo puyat. Okay naman. Nairaos din ang aking pinsan. Nakakalungkot lang talaga na alam mong ano, may nawala, di ba? May nawala na sa inyo. Pero ganun talaga ang buhay, no? Okay. Grabe, ang putla ako. Sige, sige guys. Thank you for watching. So guys, ayan hapon na. So sinundo ko si Hanra galing sa school. Tapos inaya ko siyang magkape. Ha? Bakit? Eh kasi nag-aano ka. Yung bakante na frame niya, hindi ko alam kung ano. Kung yun ay style or bakante lang talaga.
Ah, may mga spaghetti pala sila.
Tinamad lang silang i-fix.
May mga
Ang copyright, mga ses. Maka-copyright na tayo, mga ses. Naalala ko pala nung bagong bukas to, way back siguro bago mag-COVID-19. Kasama ko si Hanra din dito. Napakabata niya pa. Grade 1 pa lang ata siya nun. Hindi ako nagkakamali, ha? Video ko. Ayan. Ay, grabe. Sarap, guys. Okay siya. Worth yung wait ko. Worth yung wait ko. <laughs> Okay na. Mga day, mga day, mga day. Ito ang laman niya. Boom! Anong cream cheese?
Yeah.
Masarap dito eh, kahit medyo matagal yung ano nila. Okay.
Kapag naka-uniform kami, bawal kami gumala na naka-uniform.
Bawal kayo sa mga SM.
Yeah, bawal, bawal. Magkakaroon kami ng offense. Like, major or serious, ganun. Kumain nga sa classroom, bawal eh.
Eh, saan ka kumakain? Ay. Masarap yung coffee. Masarap yan, Hanra.
Yeah.
Okay. Patience is virtue. Word thought for today. Guys, ano siya, medyo matigas or makunat. Ewan ko lang kung talagang ganyan yung lasa niya. Matigas eh, hindi katulad ng iba na fluffy. Pero ganyan talaga yung signature ng ano nila. No? Ng waffle. <laughs> Ay, nako. Mga layas, ayan. Sige nga, hiwain mo ulit. Slice mo ulit. Just to show them kung gaano siya kalambot. Ayan siya, guys. Very, ano. Oops, yung coffee ko! Ayan, ganyan siya. Ewan ko ba?
So guys, after namin magkape, kukuha ulit kami ng ano, ayuda kasi meron daw ulit second trend. O, diba? O, diba, pagkatapos namin magmasarap, may ayuda ulit. Kukuha ulit ng ayuda. Ito mga ayuda na to, kinukuha namin kasi binibigay din to ni Papa sa mga friend niya, sa mga kakilala niya, na nangangailangan din naman.
Yan! Ay. Amoy suka. Amoy suka.
Kaya, dala ko na ang mahiwagang ayuda.
Oh my gosh.
Eh, ang ganda ng mga flowers and ano-ano. Ayan.
Kunin mo sa basket.
Kaya mo dalhin yung ano?
Yung. Lagay mo dito.
So guys, i-open ulit natin yung ano. Pangalawang ayuda nila.
Wini-welcome daw kayo ng iBags niya.
So may eye bags. Ayan, wini-welcome na naman kayo ng eye bags.
Collaboration today is iBags.
Rumaling, rumaling!
Nanonood ka na?
Oo, siyempre naman.
So this is it. Kanino kaya ito galing? Walang pangalan. Ano pa? Walang pangalan eh. Walang pang, yung ano.
Galing sa akin yan eh.
Yung pangalawang ano. Second trend. Oh my gosh, my gosh. So ito ang ano, mga inday. Ito yung pangalawang ayuda. Wala siyang pangalan. Ito yung bag. Ito.
Tagal ah.
Aha. Chicken, beef, Lucky Me. Isang sachet. Sachet, sachet. Century. And then, nakaka-touch. And then this one. Ah, my gosh, nabutas na. Tsaka isa nito.
Unboxing.
Youngstown and Argentina corned beef. And,
May paayuda si Mayor.
my gosh. Because ano siya, natapon na. And bigas. Ayan o. Ayan, that's all. Wala nakalagay kung kanino galing. Well, yun na pa. Ay, tumba.
Hindi ko na yan kasalanan na.
Wala nakalagay kung kanino galing, so ayun. That's all.
Tita, dinelete mo ba lahat ng mga apps dito?
Thankful din tayo, ha?
Dinelete mo lahat ng mga apps dito?
Wala, hindi. Thankful tayo dito, syempre, di ba? So, yun. Ganito kami sa Imus. So, ayan lang, guys. Let us, ano, be thankful sa mga Pa, hindi daw pa.
Hindi uwi si kuya mo?
Sa hotel niya, mag-hotel muna siya ngayon. Diba? Let us be thankful sa mga blessings natin, whether it is ano, maliit or malaki. Hello mga day, kakadating lang namin galing ng Laguna. Kasi nga 'di ba yung pinsan ko, pinsang buo. Ano, nag-going home na siya. Nakapiling ano na siya, nag-rest na siya in peace. So ay nakakalungkot lang kasi nga 'di ba? Kasi syempre nakasama mo yun eh, nakasama mo ng mga bata kayo, gano'n. Nakakalungkot lang talaga na ano, na may ano, alam mong may nawala, 'di ba? Nawala na siya. Gano'n. Ngayon, na ano lang ako mga day, mga dong. Kasi pag alam mo yung pag uma-attend ka talaga sa mga ganyan, nakikiramay ka or pupunta ka sa mga ganyan, alam mo yung nare-realize ko talaga, ewan ko sa iba ha, dun nare-realize ko, doon ko naiisip yung ano, yung kahalagahan ng buhay, tapos yung ganda ng buhay, tapos yung alam mo yung hangga't kaya mo talaga na gawin ang isang bagay within this day, huwag na ipagpabukas, ano, sabihin ang isang bagay, yun, sabihin mo na, mag-sorry ka, sa mga ganun. Tuwing a-attend ako ng mga ano talaga, yun ang naiisip ko. Kapag uma-attend ng mga ganyang ano, yung nakikiramay ng mga ganyang mga lamay-lamay, yun yung mga marami akong nare-realize na about life natin na basta yun, nare-realize ko na kasi pag minsan di ba nakita mo umiiyak yung mga mahal nila sa buhay, makikita mo na ano talaga, ha, para wala kang pagsisihan or ano, sabihin mo kung ano mga gusto mong sabihin, yung mga ganun, mag-sorry ka, basta yun lang yun guys. Gusto ko lang i-share sa inyo na ganun. So, yun yung eye bags ko, nag-hi na naman kasi wala. Ganun lang, yun lang. Gusto ko lang siyang ano, sana natuto din kayo, no? Yun lang mga inday. Tapos yun, gawa ka ng mabuti, di ba? Habang nabubuhay ka, nag-enjoy ka, at the same time, gumagawa ka ng mabuti sa kapwa mo, ganun, di ba? Sana ano, wala, shinare ko lang yung mga natutunan ko. Para baka sakaling, di ba, makakakuha din kayo sa akin ng konting idea. Ganun. Yun naman kasi sa akin lang yun, ha. So, shinare ko lang sa inyo.